Maayong adlaw, mga kasama! Welcome to Tambagi Ko Bi Online. Agoy, sa mga nakaila, kini diay inyong tambagera sa kahanginan, RadyoMaN Abi Bibera. O, dili lang sa kahanginan, apan apil na sa online. Mga kasama, live ta sa atoang Facebook pages, D X D C sixty-one R M N Davao, D X D C Digital Facebook page, and YouTube account. Kana mga kasama, no, atong uh, tan-awon, no, kinsa mga nag-view karon, maayong uh, adlaw kaninyo. Og kini nga episode, no, ang uh, Tambagi Ko Bi madunggan ninyo, di ba, matag adlawng Sabado, eight to nine A M. Kini nga episode madunggan po ninyo matag adlawng Domingo, okay? So madunggan siya, subling madunggan matag adlawng Domingo, one to two P M sa kahanginan. So karon online ta, mga kasama, ug kung kamo duna mo'y buot ipatambag, anything na gusto <laughs> ninyo ipatambag, problema sa kwarta, problema sa love life, personal problem, or duna ba mo'y ginaagihan karon, mga kasama, dili ninyo buot na kanang uh, mailhan ang inyong identifikasyon, hala, pwede ra gyud kaayo mo magpatambag sa atong programa. Pwede kini i-P M sa atong Facebook account, RadyoMaN Abi Bibera. Pwede po sa atong Facebook pages, D X D C six two one R M N Davao and D X D C Digital. Okay, mga kasama, madunggan po mi sa amo ang YouTube account. Ma-view po mi ninyo didto sa mga walay Facebook pero buot maggalantaw sa YouTube, pwede ra pod kaayo. Alright, maayong buntag. <laughs> Pa-notice na, <laughs> Radyoman, Miss Samuel Galve, and of course si B B Wilbert Duran. Salamat kaayo sa inyong uh, kanunay nga pagsuporta, mga kasama, no. So, again, kung buot ninyo magpatambag, i-comment na. Karon dayon, tambagan ta mo kung unsa tong inyong mga suliran diha. Basta dili lang gyud kanang kalabot sa kwarta. <laughs> Anything na naa mo'y ginaagihan karon or any problem nga buot ninyo matambagan. Kay actually, mga kasama, kinahanglan gyud nato og kanang uh, tao, no, nga motambag sa atoa. Bisan ako, <laughs> kinahanglan gyud nako og tao nga motambag kanako kay di ba ang uh, dinhi sa kalibutan gitagaan gyud ta og someone nga motambag sa atoa. Dili lang ang ato ang family members, lakip na atong mga higala maybe nga kinahanglan nimo og kanang anything na makadungog ka og tambag or from there uh, uh, point of view, kumbaga, nga lahi na pud natambag imuhang madunggan. So, before that mga kasama, di ba, every matag Domingo nagasugod man gyud ta sa ato ang uh, sa ato atong tawag ato ah uh, any kanang uh, devotional nato, of course sa ato ang programa. So, ato gyapon ang <laughs> subli ano dinhi sa ato ang uh, Tambagi Ko Bi Digital. Alright. Of course, kini ato ang um, Soul Tips gikan gihapon sa libro ni Maloy Malibiran sa Lumbidas na Pro Tips. So atong pangutana mga kasama, magul-anon ba ka karon? Ha? Magul-anon ba ka? Duna ba kay kanang any problem na ginaagihan karon? Daghang tao karon ang nakabati og kabalaka. Dunay mga pamilya ang nagsugod na og kabalaka or kaguol gumikan maybe nabawasan ang ilang mga savings, dunay nawad-an og trabaho, og negosyo, ug samot nga nabalaka tungod sa mga bayronon. <laughs> Pagka na mag-abot ng mga bayronon, no? Diyan na gyud ka maguol, labi na kung wala kay trabaho. Dunay pahinumdom sa atoang Philippians chapter four verses six to seven. Do not be anxious about anything, but in everything. By prayer and petition with thanksgiving, present your requests to God, and the peace of God, which transcends all understanding, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. Matod pa, normal ra gyud na nga makasinati ka og mga kanang pagsulay sa kinabuhi, mga pagkuso-kuso <laughs> sa imong sa kinabuhi, no? Sa Lucas chapter eight verses twenty-two to twenty-five atong mabasa. Usa ka adlaw daw ni ana misakay si Jesus ug ang iyang mga tinun-an sa sakayan. Miingon siya kanila, "Tana, motabok kita sa linaw." Ug migikan sila, samtang naglawig sila, nakatulog si Jesus. Familiar mo ani nga story? Kalit lang nga mikusog ang hangin ug misulod na ang tubig sa ilang sakayan. Namilibro ang ilang kahimtang. Busa giduol nila si Jesus ug gipukaw. "Magtutudlo, magtutudlo, malunod na kita." Mibangon si Jesus ug gimanduan niya ang hangin ug ang mga balaod nga ug ang mga balod nga mohunong. Ug diha-diha milinaw. Unya mihingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, "Hain naman ang inyong pagtuo?" Natingala gayud ang iyang mga tinun-an ug nahadlok. Miingon sila sa usag-usa, "Kinsa gayud kaha kini nga bisan ang hangin nga ug mga balod gimanduan niya ug mituman kaniya?" Mao to siya, no? Very uh, nindot nga reminder. Good morning diay daw from Almira Garcia, Garcia Marion. Maayong buntag. Happy viewing po. And sa mga nag-view sa atong live karon si uh, Magparts Devs, di basta-basta hello po. Shout out from Zamboanga del Sur kang uh, Sir Ivan Jason Baoy, maayong buntag.
<laughs> Radyoman Juna, ano siya, kinahanglan gyud namo imong tambag. Kinahanglan pod nako ang tambag nila, mga yung tambag. Pero bitaw mga kasama kana atong unahon, no, um usahay man gud kung daghan na kayo problema sa atong kinabuhi, we tend to not see the Lord. Kay usahay ang problems mao kana ang nagapa kumbaga kanang mga clouds ba sa imong pagtan-aw, paglantaw diha sa Ginoo. Di ba, human nila masaksihan nga daghan kaayo gi uh, gitambalan ng uh, si Jesus, daghan kay siya daghan kaayo gipakaon ingon ana. <laughs> Pero moabot gyud ay sa panahon, no, nga maguol gyud gihapon ka. So normal lang gyud kaayo nga maguol ka. Labi na kung naa kay mga problema nga maybe first time nimo na experience, kana makaingon ka nga, "Lord, wala ako kabalo unsa akong buhaton." Pero kini man gud sa sa case ani nila, na experience na nila many times, no. Pero still mahadlok gihapon sila despite nga nakita nila kung unsa gyud ka maayo ang Ginoo. Mao nang usahay man gud kung mamroblema ka, mao na matabunan ang imuhang pagtan-aw kung unsa gyud ka dako ug unsa ka maayo ang Ginoo. <laughs> So kana mga kasama, maayong buntag. <laughs> Ano, P J kana. So, you know, you always tend to kailangan makabalo gyud ka sa Ginoo kung unsa siya ka maayo og siya kabalo pod unsa imong ginaagihan. So kana siya ang problema if magsige ka guol, you know, usahay malimtan nimo nga kaya man diay ni sa Ginoo, pero ikaw mismo naguol na ka. Kini ikaduha. Ang ang pagtuo nimo somehow will drown our fears. As soon as they remembered that Jesus was with them in the boat, nangayo sila og tabang nganha kaniya. Kanang time na feeling nimo nga murag down na kaayo ka, di ba, mao pud na nga time, mao pud na nga panahon nga mangayo ka og tabang diha sa Ginoo. Inana god. So the best antidote to fear is faith. Unsa may imong ginakahadlukan karon? Duna ba kay ginakahadlukan? Maybe sa imuhang panlawas, maybe sa kanang seguridad sa imong pamilya, maybe kanang unsa man nag edad na ka, wa pa ka nagminyo, <laughs> unsa imong ginakagul-an diha? Nahadlok ka nga mag-inusara, nahadlok ka nga wala pa kay trabaho, nahadlok ka nga basin biyaan ka sa imong bana. Kanang mga naa mga kasama, no. So the ang tambal lang gyud daw sa kahadlok is pagtuo, pagtuo diha sa Ginoo. Of course, sa mao na siya, no, ang kanang when we tend to worry, we can surrender our anxiety to Him. Ana nga, "Lord, wala ko kabalo sa akong buhaton." Ang usahay man grabe ang pagkuso-kuso sa imo sa kinabuhi, and then nal- nalampasan nimo kini, nalahutay nimo ang imuhang mga pagsulay, makaingon gyud ka nga ang Ginoo gyud mao'y nagtabang sa imuha, because kung ikaw lang on your own, wala ka kabalo sa imuhang kanang kayang buhaton, di ba? Kanang maluya ka, usahay wala na kabalo sa imong buhaton, nagkasaag-saag na ana, pero Praise God yun that the Lord is good na tabangan gyud kaniya nga malahutay ng imuhang ginaagihan karon. So, ingon pa nga instead of saying problema na pud na, pwede na pud nimo ingon na, Lord, how will you kanang help me? Unsaon nimo pagtabang sa kuha nga kanang malampos nako ni or malahutay nako kini nga problema? Because buot nako mailhan pa ka. Buot nako mailhan pa ang imuhang kanang nga nindot nga plano alang sa akoa. So, are you feeling anxious today? Magul-anon ba ka? May you find comfort in this truth gikan sa Isaiah chapter forty-one verse ten. So do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand. Walay kusog nga bagyo diha sa pag nga makapa-down sa imuha kung kauban nato si Jesus. So mao to mga kasama, no, ang ato ang reminder, ang ato ang soul tips for today. And uh, praise God yun no nga bisan pag Monday ba karon <laughs> wala ta kabalo unsay posibleng mahitabo sa imong adlaw. Maybe daghay mo sulay sa imuha nga magpa-distract sa imuha, nga ma-discourage ka, maluya ka, pero again, surrender it to God and ayaw kahadlok because the Lord is with you. Alright mga kasama, oy shout out diay kang Jayan watching from New Bataan. Maayong buntag daw RadyoMaN Abby, maayong buntag pod. Og sa mga, again, kung duna mo'y buot ipatambag, i-comment na kini sa ato ang comment section sa atong live D X D C sixty-one R M N Davao and D X D C Digital. Alright mga kasama, ang tambag, ang programang Tambagi Ko Bi, ang tumong ni Ana <laughs> nga programa no is mao kato tambagan katong mga dunay problema, dunay mga ginaagihan. Dili ka necessarily nga kanang legal or medical, pwede pod, pero more of like kanang duna kay problema nga buot nimo mangayog tambag from a friend, or maybe gusto nimo mahibalan unsa kayay say ani sa psychologist, pwede pod ta maka-interview og psychologist kalabot ni ana, or maybe kanang nakay problema sa pagpangabuso, pwede pod ta mo tap og kapulisan ni ana unsay dapat buhaton sa imong bana nga badlungon. <laughs> Sagad kabalo mo mga kasama no, sagad sa mga problema gyud nako nga madawat nga mag-P M sa kuha is kalabot gyud sa ilang bana nga badlungon inana, or maybe silingan nga grabe ka lain og batasan, kana gyud ang sagad <laughs> no, madawat nga mga problema mao nang okay ra gyud pud kaayo nga i-P M ninyo kini, and of course para amo matambagan ta ka. Pero dili lang ako ang motambag sa inyo ha, daghan mi motambag no, daghan mi nga motabang sa imuha, okay?
Oh, nay nag-comment dinhi, RadyoMaN Abby, unsay himuon kung napalibutan na og mga tao nga sobraan ka negative og huna-huna? Okay? So kung kana siya mga kasama, actually dili man gud nimo mabag-o ang usa ka tawo. There will be people gyud nga di pud kaganahan, di kaganahan sa iya iyang batasan, kanang mainit imong ulo, inana makairita. Pero usahay man gud, ma-stuck ka sa usa ka sitwasyon na ingon ana. Maybe you are in a workplace nga grabe pud ka negative ang imong kauban niya. Dili man pwede nga alangan na mag muhawa ka <laughs> sa imong gitrabaho or maybe sa imong pamilya ana nga grabe ka negative ang imong mama or papa, magsingon na kapoy na ko aning kinabuhi, di ba? <laughs> Sa gana ta madunggan, gikapoy na ko inana. Kana siya ah, wala gihapon na, dili gihapon na ano kay same sa ako ang ano kasinatian o grabe ka negative, di ba inana? So kung naay negative nga tao, di po nato siya mabasol, no, kay basin duna po siya giagihan, experience before nganong ingon ana siya karon. Ana god. So first is dili gyud ta dapat kanang mahimong judgmental dayon nga kanang somehow nga so ni siya uy kanang inana niya murag gi, gihukman na nimo <laughs> ang iyang tibuok kinabuhi gumikan kay negative siya, negative iyang paglantaw sa kinabuhi. Basin duna siya ginaagihan or basin duna siya kanang uh, problema nga ginaatubang karon. So kung for example dunay kanang tao nga negative, ang imong pwede mabuhat ni ana is for your mental health, ana gud, for your mental health, of course, pwede ra gyud nga kanang uh, likayan nimo siya, inana. Pero kung for example, magstorya siya sa imuha niya, grabe gid kay siya ka negative, puno kay negative, then try to understand him or her. Basin duna siya'y problema gyud nga wala pa gud na atubang. Again, mga kasama, pwede ra pud kay kamotambag sa iyaha nga kanang uh, ayaw kaayo pagkanega, wala pa gani na nahitabo, pwede ra kaayo nga moingon ka nga uh, maging magpabiling positibo, ana god kay mag-negative or positive man ka, di man gihapon na god ma-change ang outcome, not unless it's all about, about the mindset, mga kasama. Ang Ginoo ra <laughs> gihapon na last say. Pero kung for example kanang negative na gyud siya, makadaot na siya sa iyong mental health, pwede ra gyud kay nimo siya kanang likayan or somehow nga kanang kung magstorya mo dili lang kaayo ato kataas nga kanang uh, panahon ana god na oras, but kanang mubo lang inana. Pero what if mga kasama nga kanang tao nga negative kaayo, ikaw pud ang gigamit sa Ginoo nga motabang sa iyaha, di ba? So wala pud gyud ta kabalo. <laughs> Basin ikaw ang motambag sa iyaha. Mao nang uh, magpabilin na gyud tang uh, open or maminaw ta sa Ginoo, basin ang Ginoo nagaingon na tabangan nimo ni siya kay kini siya duna siya ginaagihan, kailangan niya og tabang ug ikaw na dayto ang makatabang, di ba? So mao na siya akong tambag nga kasama no sa mga taong kanang uh, napalibutan og negative. Okay, naa pay comment din si Radyo Manjo na siya, what if kabalo ka nga ikaw mismo ang toxic?
but you don't know kung asa ka mag-start. Ay, grabe na gyud. <laughs> Kung ikaw ang toxic, for example, actually, naa pud ba yung ubang mga tao, wala sila kabalo nga sila gyud ang toxic. But it's good. It's good na kabalo ka nga somehow na-acknowledge nimo nga, ay, ako diay ang problema. Ako diay ang toxic. The first step there, mga kasama, is to acknowledge. Angkonon nimo sa imong kaugalingon nga somehow ikaw ang problema. Kay diha ta magsugod nga masolusyonan na nga problema. You have to acknowledge it na somehow ikaw ang rason nga nung naging toxic ang panghitabo, ang relasyon ninyo, ingon ana. So, angkonon nimo, and kung angkon na ka nga, okay, naa gyud ko'y problema, ah, okay, negative gyud kay ko, okay, wala diay nako siya gipaminawan because toxic gyud ko. <coughs> Excuse me. So, ang imong buhaton ana, mga kasama, is acknowledge nimo, dayon mangayo ka og tabang sa Ginoo. Lord, help me nga dili kaayo ko kanang maging toxic inana. And then after ni ana, mga kasama, mangayo pud ka og tambag sa mga tao sa gipalibutan nimo. Usually kanang ginabuhat nako ni sa akong family members, mangutana ko nga usa diay akong batasan kanang lain siya inana. Kay usually ang mga family members sa man gud nimo ang makaingon og tinuod <laughs> kung unsa gyud ang imong batasan, kay kana sila di sila mahadlok nga malain ka kay pamilya man na, di ba? <laughs> So kung for example moingon sila nga, oh, ingon ani mong batasan kanang ani man gud kay ka, ingon ani, ingon ana, of course masakitan ka, naa gyud tong pain diha, but diha man pud magsugod ang imuhang somehow healing ba. Diha pud nimo ma-realize nga, ah, okay, pwede ra pud gyud kay ko magbag-o. So kana siya, mga kasama, no, mag-start gyud na sa imuhang kaugalingon pod. When you know that you are toxic, you have to kanang find a way nga masolusyonan kini. Okay? So kung unsa man na, depende man na sa unsa man na ka, ka-toxic, unsa ang rason nganong toxic ka, dapat masayod pod ka nganong toxic ka, basig naay igong rason ingon ana, so kailangan nimo ni solusyonan. Again, as long as buhi pa ka, pwede pa gyud kay ka magbag-o. Of course, kanang the Lord can help you, but at the end of the day, imong kaugalingon ra gihapon ang makatabang sa imong <laughs> kaugalingon nga magbag-o. Ilabi na kung toxic ka, maybe sa inyong relasyon, maybe sa imong pamilya, sa imong workplace, sa eskwela, ingon ana. And remember, mga kasama, wala ba gyud ganahan og toxic nga tao? Of course, there will be people nga dawaton ka kung unsa ka, naa gyud na, no, mga tao ngayon ana nga through thick and thin, kana tong mga real friends nimo. But kung magpabilin kang toxic, moabot pud ang panahon nga kapuyon sila sa imuha. Labi na kung wala gyud ka nagbag-o. Ana gud. So kinahanglan gyud. Oh, good morning daw kasamang Tambagera, uh, Abby, happy Monday. Shout out sa akong anak nga si Nikita Cortel, sa akong asawa nga si Resami Cabalan Cortel, watching from Mati City.
<laughs> Kamayong uh, adlaw kang Sir Cortel Mark Anthony Press. Salamat kaayo sa pag-view sa ato ang live karon. Alright mga kasama, hinaot na na ano ninyo no na <laughs> nag-grasp na ninyo ang programa. So anything na any advice nga kanang kailangan ninyo ninyo magbuot ninyo magpatambag, napay nag-comment dinhi. Nakoy kaila RadyoMaN Abi nga gusto na maminyo <laughs> pero wala pa siya'y makita nga makaya niya. Agoy murag kaila ko ani. Di siya gusto ma-pressure pero gi-pressure na siya sa iyang palibot. <laughs> Okay. So ang rason nganong gina-pressure na siya sa iyang palibot, maybe tungod sa edad. Ano man na, no? Kanang usually sa edad, may sila, oy, forty na ka, or pila pa na imong edad diha, fifty na ka, wa pa ka nagminyo. Usually ginaingon nila kay kanang pud ako madunggan. Yes, nana ko diha nga edad <laughs> kasama no nga maabot na gyud ta ana nga edad nga murag uh, kanang uh, edaran na gyud. Nya moingon sila nga o dapat magminyo na ka kay pamag-asawa na ka, pamag-anak na ka, unsahon na lang kinsay mag-atiman sa imuha. Ikaduha, unsahon na lang pagtigulang nimo, bata pa imong anak, layo na kanyong agwat, ingon ana. Daghan kayo, daghan kayong mga tambagera gyud. <laughs> Usahay na imo tambag bisan di nimo kinahanglan ng tambag. But these are the opinions no nga kinahanglan nimo i-filter kay murag basin dili na na makaayo sa imuha. Again, dili tanan tambag no makatabang sa imuha. Nay uban gusto lang kadautan or i-discourage. But okay, sige, tambagan na nato. <laughs> Ah, tambagan na nato ning ato ang uh, letter sender na ay kaning nag-comment dinhi. So gina-pressure siya nga magminyo na daw. Perminti siya nagaingon nga di daw makaya. <laughs> Di daw makaya ang ginas, ginatupo-tupo kaniya, ginasungog kaniya. Again, mga kasama, nga nakaminyo ano, it will be somehow choice pod na nimo no kung gusto gyud ka magminyo or gusto ka magpabiling single, imuha ng choice. Kung naay mga ginatupo-tupo sa imuha o kung dili gyud makaya, meaning kung dili nimo sila gusto, mas maayo ra pod nga maging honest ka nga di gyud makaya pod. <laughs> Nagon nga di gyud makaya, dili na ko siya, wala ko nakagusto kaniya, ingon ana. Pero kung masobraan pod imong pagka-choosy, <laughs> basin mo pud gyud ang rason <laughs> nga maging single pod ka. But depende na pod gyud na no sa again magbase ra man gyud ta sa timeline sa Ginoo. Kung makita niya nga andam na ka, di na ka na di na ka kinahanglan pa itupo-tupo. <laughs> Ha? Makitaan ug mailhan ra gyud na nimo siya sa right time. Okay? Of course, mga kasama ka nang kinahanglan pud gyud basin ang rason nga pabilin single pa karon kay Di pa pud kaandam. <laughs> Basta di pa kaandam, dili pa andam mo kasing-kasing, dili pa ka ready nga makig-date or maybe ka nang makigminyo, dunay kauban sa balay kay naanad na ka mag-inusara. <laughs> Na yung mga naana no nga maanad naanad na ka nga for single ka for like the longest time and buot na lang na enjoy na nimo. Kung na-enjoy na nimo, why not? Mga kasama, nabay ginatawag nga single blessedness, no? Depende na na sa imong <laughs> trip diha. <coughs> Pero unta, unta gyud na kung unsa man tong rason ngano magminyo ka, dili unta ka ng rason nga kana ganing somehow makaingon pud gyud ka nga magminyo ko kay gi pressure ko. Unta dili ingon ana, mga kasama, kay ang ending ana basig magbuwag ra gihapon mo, no? <coughs> So pangita gyud og kanang uh, tao nga makasabot sa imuha or maghulat ka sa ihatag sa Ginoo, depende na na sa imuha ampo. Basin diay ang ginaingon sa imo sa Ginoo, maging <laughs> single na lang ka forever. <laughs> Di ba ta kaingon? Na comment ni si Cortel Mark Anthony, murag kaila daw niya nga asa ni? Murag kaila ko niya kay wish sa iyahang papa maminyo na siya. Ay, o murag kaila daw si Press ani <laughs> kung kinsa man ni siya, mga kasama, no. Naabot na gyud tag topiko kalabot sa kaminyoon. Pero kana siya, mga kasama, again, ang kaminyo dili ba yan na siya kanang dali lang. Dili pa ko minyo ha, pero sagad na ko madunggan ang ginaingon nila kay ayaw sa gyud mo pagminyo kung dili pa ka andam nga mo atubang sa mga managlahing uh, personalidad <laughs> sa tao, because kabalo mo pag ang pag-uyab pa mo, of course kanang ang uban ba yung lalaki or babae, best foot forward. Dili pa dayon na niya ipakita ang iyang tinuod na color. <laughs> Wala pa kabalo nga, ay naa siya ani nga batasan, matingala na lang ka. Ay naa siya ani nga batasan, inana, ay maldita man pud ni siya or striktuhon man pud ni siya. Ah, mahibal-an na lang na nimo pag usa na lang mo kabalay og minyo na mong duha. This is not to discourage you, but this is the reality nga ingon ana gid, mga kasama, kay kana pud ako madunggan sa akong mga ate, sa akong mga uh, kanang higala nga nagminyo na nga mailhan ra gyud nimo ang tao kung minyo na mong duha. Matingala na lang gani daw na sila nga mag-change pod ang ilang kanang behavior, character, attitude sa ilang partner nga dili man siya ingon ani sa una, naani na lagi siya karon. Kana gani usually maingon ana nga dili man na siya inani na ingon ani or sa nagbag-o na ana pa sila. Ang tinuod daw na nga batasan sa tao mao gyud daw nang kanang makita nimo karon kaniadto nagpakaaron <laughs> ingon lang siya na ingon ato siya, pero sa tinuod dili gyud diay. So kana, mga kasama, no, sa mga kaminyoon diha, hala sige, kanang hunahunaan sa inyo sa makadaghang higayon kung kana pud ba gyud ang pagbuot sa inyo sa Ginoo kay basin dili pud gyud diay, no? So kana, mga kasama. Again, Sa mga nag-view karon sa ato ang uh, Facebook Live, maayong buntag sa atong YouTube account. Hangtod sa sunod <laughs> Lunes, mga kasama, uh, kung buot ninyo magpatambag, i-P M na kini or anything na buot ninyo magpa-shoutout, hala sige, i-comment na kini, mga kasama. Kini gihapon ang inyong tambagera sa kanina, mag-uban-uban gihapon ta adlawng Sabado alang sa Tambagi Ko Bi Saturday edition. Makauban nato si RadyoMaN Juna Sumbito, atong ang tigtambag, ang tigbasa, tigbasa sa inyong mga opinyon, <laughs> tambag sa katawhan. Kini gihapon si RadyoMaN Abi Bibera alang sa programang Tambagi Ko Bi. Daghan kayong salamat!